Sa Maasim, Sarangani, 577,000 halaga ng smuggled cigarettes ang nasamsam rin ng otoridad sa isinagawang checkpoint operation. Ang blotter sa report. Isinagawang operasyon alas 11 ng umaga, araw ng Lunes, September 1, sa National Highway ng Tinoto ng Bayan. Habang nagsasagawa ng checkpoint, pinara ng mga tauhan ng 2nd Provincial Mobile Force Company ng Sarangani Police Provincial Office ang isang puting truck na patungong General Santos City. Minamaneho ito ni alias Mike, 50 years old, may asawa at residente ng Panabo City. Sa isinagawang inspeksyon, natuklasan ng mga operatiba ang ilang kahon ng sigarilyo. Nabigong magpakita ng kaukulang dokumento ang driver, dahilan upang agad siyang arestuhin. Ang naarestong sospek ay dinala sa Maasim Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Habang ang mga nakumpiskang sigarilyo at ang truck ay i-turn over sa Bureau of Customs para sa kustodiya at masusing investigasyon.